Sinasabi nila na kayang baguhin ng isang pulang sinulid ang takbo ng iyong buhay. Hindi dahil sa mahika kundi dahil sa enerhiya, ang parehong enerhiya na nagtatakda kung sino ang magwawagi, sino ang aangat, at sino ang sa wakas ay makakatagpo ng kapayapaan. Kung matindi ang bigat ng iyong pakiramdam nitong mga nakaraang araw, kung pakiramdam mo'y sinusundan ka ng inggit ng ibang tao, na parang anino, maaaring ito ang dahilan kung bakit mo nahanap ang videong ito. Dahil ang pulang sinulid ay hindi lang proteksyon, ito ay isang tawag. Isang mensahe mula sa uniberso na nagsasabing, panahon na para tapusin ang sumpa at simulan ang iyong pagpapala. Ngayong gabi, malalaman mo kung bakit ang pagtali ng sinulid na ito ay maaaring magbago ng lahat. Sa paniniwalang Pilipino, ang pulang sinulid ay higit pa sa isang anting-anting, ito ay isang tahimik na dasal na nakatali sa iyong pulsuhan. Sabi ng ating mga nakatatanda, pinangangalagaan nito ang iyong espiritu, pinipigil ang inggit, at pinaalala sa uniberso na ikaw ay pinoprotektahan ng liwanag. Marahil napansin mo kamakailan, biglaang kamalasan, pagkapagod ng enerhiya, o mga ngiting hindi totoo. Hindi iyon mga aksidente. Mga palatandaan iyon na kailangang linisin ang iyong aura. Ngunit narito ang katotohanan. Walang dilim na makakaabot sa kaluluwang naaalala ang sariling kapangyarihan. Kapag itinali mo ang pulang sinulid sa iyong kaliwang pulsuhan, hindi ka lang nagsusuot ng proteksyon, ipinapahayag mo sa di nakikita. Pinipili ko ang kapayapaan kaysa inggit at ang liwanag kaysa takot. At kapag ginawa mo yon, magsisimula ang pagbabago, lilinis ang enerhiya, dadaloy ang mga biyaya, at muling magtatagpo ang iyong tadhana sa liwanag. Emosyonal na pagdiskubre. Natagpuan ka ng mensaheng ito hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil may dahilan. Kamakailan, may malalim na pagbabago sa loob mo, isang pakiramdam na hindi mo maipaliwanag. May mga sandaling tila ayos ang lahat, ngunit sa susunod, parang biglang bumibigat ang puso mo nang walang malinaw na dahilan. Para bang unti-unting kumukupas ang dating sigla, napapalitan ng tahimik na lungkot, isang di nakikitang bigat na nakadagan sa iyong dibdib. Napapansin mo ang maliliit na bagay, mga taong kakaiba ang asal, mga hindi inaasahang hindi pagkakaunawaan, o mga planong biglang hindi natutuloy. Pati tulog mo, iba na rin. Minsan, nagigising ka sa kalagitnaan ng gabi na mabilis ang tibok ng puso, na para bang may presensyang hindi mo nakikita ngunit nararamdaman mo. Sinusubukan mong kalimutan pero nananatili ang pakiramdam. Sa paniniwalang Pilipino, ang ganitong kabigatan ay hindi laging dulot ng pagod o kamalasan. Sabi ng matatanda, ito ay tinatawag na usog o inggit energy, ang espiritual na bakas ng inggit, chismis, o tahimik na negatibong enerhiya na ipinapadala sa iyo. Hindi mo ito nakikita, pero ramdam mo sa katawan, sa mga pananakit ng ulo, labis na pagod, o biglaang kaba na wala namang dahilan. Sinasabi nila na kapag may taong naiinggit sa iyong liwanag, ang enerhiyang iyon ay naghahanap ng lamat sa iyong aura, maliliit na bitak na dulot ng pagdududa, takot, o pagkapagod.
Kapag ito'y nakapasok, sinisipsip nito ang iyong kapayapaan. Kaya may mga araw na tila wala ng tama, kahit ginawa mo na ang lahat. Hindi iyon guni-guni, iyon ay interference ng enerhiya. Ngunit narito ang katotohanang hindi alam ng marami, alam ng iyong espiritu kapag ito'y inaapektuhan. Kaya nitong mga nakaraang araw, napansin mong naaakit ka sa mga simbolo ng proteksyon, mga pulang sinulid, kandila, asin, o mga dasal bago matulog. Ginagamit ng uniberso ang iyong intuisyon upang gabayan ka tungo sa kaligtasan. At ngayong gabi, ang gabay na iyon ang nagdala sa iyo rito. Balikan mo ang mga sandaling nakaramdam ka ng malamig na hangin, kahit walang simoy o nang ang kandila mo'y biglang kumislap ng matindi habang nananalangin ka. Hindi iyon basta-basta. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang mga iyon ay pahiwatig ng langit, mga banal na senyales na humihingi ng paglilinis ang iyong kaluluwa. Marahil napansin mo rin ang mga paulit-ulit na pangyayari, nawawalang pera, nadedelay na biyaya, o mga relasyon na biglang lumalamig. Para bang may humaharang sa bawat hakbang mo. Iyon ay dahil ang inggit ay parang sinulid ng anino, unti-unting umiikot sa iyong enerhiya nang hindi mo namamalayan. Tinatali nito ang iyong mga oportunidad, nilalabo ang iyong isipan, at pinakakain ang iyong emosyonal na pagod. Ngunit tandaan ito, walang sumpa, walang inggit, at walang dilim na mas malakas kaysa sa kamalayan. Sa sandaling maunawaan mo kung ano ang nangyayari, nawawala ang kapangyarihan nito. Kaya mo narinig ang mensaheng ito ngayon, dahil gising na ang iyong kaluluwa, handa nang ipagtanggol ang sarili, at handa nang muling bumangon. Naniniwala ang ating mga ninuno na kapag tila mabigat ang buhay, dapat bumalik tayo sa mga pinakapayak na ritual, yaong nagbabalik sa atin sa pananampalataya. Isang mangkok ng asin at bigas, isang sinding puting kandila, o isang pulang sinulid sa pulsuhan. Hindi dahil mahiwagang bagay ito, kundi dahil ipinapaalala nila sa ating espiritu ang sariling lakas. Ang mga simpleng gawaing ito ay mensahe sa di nakikitang daigdig. Pinangangalagaan ako ng Maykapal. Hindi ako madadapuan ng inggit. Maaaring ibinigay mo na ang sobra-sobrang kabutihan, oras, at enerhiya, ngunit kaunti lamang ang bumabalik. Doon madalas pumapasok ang negatibong enerhiya sa mga pusong bukas at mapagmahal. Pero ngayong gabi, magsisimula ang pagbabago. Dahil kapag naunawaan mong hindi panlabas kundi energetiko ang laban, nag-iba ang lahat. Ang pulang sinulid ay hindi lamang panangga, ito ay isang pahayag. Kapag itinali mo ito sa iyong kaliwang pulsuhan, sinasabi mo sa uniberso, "Pinipili kong bitawan ang bigat. Pinipili kong manindigan sa liwanag." Ang kaliwang bahagi ng katawan ay bahagi ng pagtanggap, bahagi ng puso, at sa pagprotekta rito, pinipigilan mong makapasok ang negatibong enerhiya. Kaya bago mo isagawa ang ritual, huminto sandali at magnilay. Ano ang mga enerhiyang pinayagan mong manatili sa iyong paligid?
Sino ang mga taong nakakapagod kahit ngumingiti? Aling mga alaala ang patuloy na bumabagabag sa iyong kapayapaan? Mahalaga ang mga tanong na ito, sapagkat ang bawat sinulid na itinali ng walang layunin ay dekorasyon lamang, ngunit ang sinulid na itinali ng may pananampalataya ay nagiging banal na sandata. Habang naghahanda ka para sa susunod na bahagi, tandaan ito, ang katotohanang naririnig mo ito ngayon ay nangangahulugang nagsimula na ang paglilinis. Sa sandaling kilalanin mo ang di nakikita, muling sinisimulan ng iyong kaluluwa ang pag-angkin sa sarili nitong liwanag. Sa susunod na bahagi, mauunawaan mo kung bakit epektibo ang ritual na ito, ang espiritual na agham sa likod ng proteksyon, at kung paano ginigising ng pulang sinulid ang iyong panloob na kalasag. Ang banal na lakas na kailanman ay hindi kayang sirain ng inggit. Espiritual na pahayag. Ang pulang sinulid ay higit pa sa isang bagay, ito ay tulay sa pagitan ng iyong espiritu at ng di nakikitang daigdig. Bawat hibla ay may dalang layunin, at bawat buhol na iyong itinatali ay bumubulong ng iyong pangalan sa uniberso. Sa espiritualidad ng Pilipino, ito ay hindi pamahiin, ito ay gawaing enerhiya, ipinasa ng mga ninunong nakaunawa sa banal na ritmo sa pagitan ng proteksyon at pananampalataya. Wala pang siyensya noon ang ating mga ninuno para ipaliwanag ang mga panginginig ng enerhiya, ngunit nararamdaman nila ito. Alam nila na ang bawat bagay sa buhay, salita, kaisipan, dasal, ay may dalang dalas o frequency. At ang dalas na iyon ay humihila ng biyaya o kamalasan. Kapag may naiinggit sa iyo, naglalabas iyon ng panginginig ng kadiliman. Ngunit kapag itinali mo ang pulang sinulid, ito naman ay naglalabas ng dalas ng liwanag, isang hangganan na humaharang sa masasamang enerhiya bago pa ito umabot sa iyong puso. Ang kulay pula mismo ay may sinaunang kahulugan. Sa iba't ibang kultura, ito ay sumisimbolo sa buhay, dugo, at banal na apoy. Ngunit sa pusong Pilipino, mas malalim pa rito ang saysay nito. Ang pula ay kulay ng tapang, kulay ng dugo ng puso, ng dugong nagdadala ng mga panalangin tungo sa langit. Kaya kapag isinusuot mo ito ng may pananampalataya, hindi na ito basta kulay, ito ay kapangyarihan. Noong unang panahon, maraming albularyo at manggagamot sa mga baryo ang nagbibendisyon ng mga pulang sinulid sa ilalim ng liwanag ng kandila. Dinadasalan nila ito, binubulong ang pangalan at layunin, minsan ay hinahaplos ng banal na langis o tubig. Hindi palabas ang ritual na iyon, ito ay pahayag sa mga espiritong di nakikita na ang taong ito ay nasa ilalim ng banal na proteksyon. At kapag ito'y naitali, sinasabing marahang kumikislap ito sa liwanag ng buwan, hudyat na nagising na ang kapangyarihang taglay nito. Sa wika ng enerhiya, ang kaliwang pulsuhan, ang kamay ng pagtanggap, ay ang pintuan ng emosyon, intuisyon, at panlabas na enerhiya papasok sa katawan. Sa pagtali ng pulang sinulid dito, lumilikha ka ng selyo, isang panangga na humaharang sa negatibong enerhiya bago pa ito umabot sa puso. Sa bawat sandaling may naiinggit sa iyo, o kumakalat ang chismis laban sa iyong pangalan, ang sinulid ang humahadlang. Minsan mapapansin mong bigla itong humihigpit, lumuluwag o napuputol.
Hindi iyon aksidente. Sa paniniwalang Pilipino, kapag naputol ang binasbasang sinulid ng di inaasahan, ibig sabihin ay nasagip nito ang isang alon ng negatibong enerhiya na para sa iyo. Ang pagkakaputol ay hindi pagkawala, ito ay katuparan ng proteksyon. Ngunit may higit pa rito. Ang mismong pagtali ng sinulid ay isang ritual ng muling pagsilang. Habang iniikot ng iyong mga daliri ito sa pulsuhan, kumikilos ang iyong katawan ng may layunin. Humihinga ka ng dahan-dahan, nagkakaroon ng koneksyon, at sa sandaling iyon ng pagtuon, bumubukas ang iyong espiritual na daan. Ang enerhiyang dati kalat dahil sa pag-aalala ay muling nagkakaisa. Naalala mong muli kung sino ka, isang kaluluwang binabantayan ng mga ninuno, ng mga anghel, at ng banal. Ito ang nakalimutan ng modernong mundo na ang mga ritual ay hindi pamahiin, kundi pakikipag-usap sa di nakikita. Sa bawat pagsindi ng kandila, bawat dasal, at bawat suot na banal na sinulid, nagsasalita ka sa universo. Sinasabi mong, "Naalala ko ang aking liwanag. Inaangkin kong muli ang aking kapayapaan." Sa tarot, ang pulang sinulid ay naugnay sa enerhiya ng ang baraha ng manifestation at divine control. Ipinapaalala nito sa iyo na hindi ka walang magawa laban sa inggit o dilim. May mga kasangkapan ka, intention, faith, at awareness. Ang pulang sinulid ay nagiging iyong wand, iyong sagisag ng kapangyarihang espiritual. Ipinapaalala nitong ikaw ang lumikha ng iyong panginginig, ng iyong enerhiya. At tumutugon ang universo sa enerhiya. Kapag namuhay ka na puno ng takot, gulo ang iyong nahihila. Ngunit kapag lumakad ka ng may tiwala, katahimikan, at enerhiya ng pulang sinulid, kapayapaan ang iyong naakit. Hindi aksidente kung bakit ang mga taong nagsusuot nito ay mas magaan ang pakiramdam, mas maswerte, mas kontrolado ang buhay. Ang pagbabago ay hindi dulot ng mahika, kundi dahil nagbago ang iyong frequency, at ang mundo ay sumasalamin lamang sa enerhiyang iyon. Sabi ng mga mistikong Pilipino, ang sinulid ay parang panata, isang tahimik na pangako. Kapag itinali mo ito, nangangako kang mananatili sa liwanag kahit napalilibutan ng dilim. Sa sandaling iyon, nagigising ang mga tagapagtanggol, ang iyong mga gabay, ang iyong mga ninuno, at ang mga anghel na matagal nang naghihintay sa iyong tawag. Magsisimula kang makakita ng mga senyales, mga balahibo, paru-paro, biglaang malamig na simoy, o mga numerong nauulit gaya ng 3 oras 33 minuto o 7, 77. Mga patunay ito na ang iyong enerhiya ay tinatakan na para sa proteksyon. Naranasan mo na bang maramdaman ang kakaibang katahimikan matapos umiyak na para bang lumambot ang hangin sa paligid? Iyon ang enerhiya ng pagpapalaya. Ang pulang sinulid ay pinapalakas ang parehong bisa. Dinadala nito palayo ang mga emosyonal na latak, galit, takot, inggit, at pinapalitan ng kalinawan. Bigla mong makikita kung sino talaga ang nagmamahal sa iyo, at sino ang kumukuha lamang ng iyong lakas. Nawala ang ulap at mas tumatalas ang iyong intuisyon. At kapag nagising ang intuisyon, muling gumagalaw ang tadhana.
Mapapansin mong bumabalik ang mga biyaya, mga pagkakataong di inaasahan, pagkakasundo, maliliit na tagumpay na tila itinakda ng langit. Para bang matagal nang hinihintay ng uniberso ang hudyat na ito, ang iyong gawa ng pananampalataya. Sapagkat iyon ang tunay na diwa ng mga ritual, mga mensahe sa kosmikong kaayusan na nagsasabing, handa na akong muling tumanggap. Naniniwala ang ating mga ninuno na kapag ang sinulid ay nabasbasan at naitali, ikinakabit ka nito hindi lang sa banal na proteksyon, kundi pati na rin sa lahat ng may malinis na puso na nagsusuot nito. Nagiging kaanib ka ng isang di nakikitang kadena ng pananampalataya na umaabot sa mga henerasyon. Ang mga dasal ng iyong lola, ang mga pag-asa ng iyong ina, at ang iyong mga tahimik na panalangin ay nagiging isang daloy ng banal na enerhiya. Dumadaloy ito sa paligid ng iyong pulsuhan, ginagawang biyaya ang inggit, kapangyarihan ang takot, at direksyon ang pagdududa. Kaya kapag isinusuot mo ang pulang sinulid, tandaan mo ito. Hindi ang sinulid ang magliligtas sa iyo, kundi ang pananampalatayang nagbibigay buhay sa kapangyarihan nito. Ang sinulid ay pintuan, ang pananampalataya ang susi. Kapag nagsanib ang dalawa, nabubuo ang kalasag na hindi kayang tagusin ng anumang dilim. At ngayon, habang muling nag-aayos ng enerhiya sa loob mo, panahon na upang gawin ang susunod na hakbang, ang ritual ng pagpapahayag. Dito, ang layunin ay nagiging realidad at ang proteksyon ay nagiging presensya. Sa susunod na bahagi, malalaman mo kung paano isagawa ang ritual ng pulang sinulid, ang sinaunang paraan ng mga Pilipino upang linisin ang inggit, ibalik ang kapayapaan, at muling buksan ang pintuan ng mga biyaya. Pagpapamalas at patnubay. Ngayong nauunawaan mo na ang kapangyarihan ng pulang sinulid, panahon na upang gisingin ito. Dahil walang saysay ang kaalaman kung hindi ito maisasabuhay, kung hindi ito maging buhay na enerhiya na bumabalot sa iyong katawan at kaluluwa. Dito nagsisimula ang pagpapamalas. Hindi mula sa pagnanais lamang, kundi sa malay na pakikitungo sa enerhiya. Hindi ka lang nagtatahi ng sinulid, binabago mo ang takbo ng iyong tadhana. Ipinapahayag mo sa di nakikita. Pinipili kong wakasan ang siklo ng inggit at buksan ang pinto ng mga biyaya. Bago ka magsimula, linisin ang iyong paligid. Hanapin ang isang tahimik na sulok sa iyong tahanan, isang lugar na payapa, kung saan banayad at malamig ang hangin. Tinatawag ito ng ating mga ninuno na banal na sulok, iyong espasyong pinagpapahingahan ng kaluluwa. Sindihan ang isang puting kandila bilang paanyaya sa kadalisayan at katotohanan. Hayaan mo itong patuloy na masunog, sagisag ng banal na presensyang nagbabantay sa iyo. Pagkatapos, huminga ng malalim ng 3 beses. Huminga ng kapanatagan, ilabas ang mga ingay.
Isipin mong napupuno ng gintong liwanag ang buong silid, niyayakap ka nito na parang malambot na kumot. Pabaganin ang tibok ng iyong puso at hayaang umangat sa loob mo ang pasasalamat. Sapagkat ang pasasalamat ang unang panginginig ng pagpapamalas. Ito ang sinasabi mo sa uniberso. Tiwala na ako sa paparating. Ngayon, kunin mo ang iyong pulang sinulid. Hawakan ito ng marahan sa pagitan ng iyong mga palad. Ibulong ang iyong buong pangalan 3 beses, dahan-dahan, may layunin. Pagkatapos, sabihin ang panalangin ito. Itinatali ko ang sinulid na ito ng may pananampalataya. Tinatanggap ko ang liwanag at pinapakawalan ang inggit. Ako ay protektado, ginagabayan at malaya. Habang binibigkas mo ito, imahinasyonin mong bawat buhol ay siniselyuhan ang negatibong enerhiya na minsang bumalot sa iyo. Itali ang sinulid sa iyong kaliwang pulsuhan, ang bahagi ng pagtanggap, ang bahagi ng puso. Itali ito ng 7 beses, ang banal na bilang ng pagkakumpleto at kaayusang makadiyos. Bawat buhol ay may layunin. Protection. Kapayapaan. Kalinawan. Pagpapatawad. Tapang. Kasaganaan. Banal na pagkakahanay. Kapag natapos mo, huminto sandali at pakinggan ang panginginig sa iyong pulsuhan. Maaaring maramdaman mong ito'y mainit, may kilig, o nakakapanatag. Iyon ang enerhiyang nagigising, patunay na umusbong na ang iyong intensyon. Sabi ng matatanda, kapag kumalabit ang tali, may dumaang hangin ng grasya. Kung sakaling gumalaw o dumikit sa balat mo ang sinulid ng bigla, iyon ay biyayang dumaan, isang patunay mula sa daigdig ng mga espiritu. Pagkatapos, manahimik ng ilang minuto. Ituon ang isip sa iyong paghinga. Sa bawat paglanghap, isipin mong hinihigop mo ang liwanag. Sa bawat pagbuga, ilabas mo ang bigat, takot, at pagdududa. Isipin mong ang inggit na minsang bumalot sa iyo ay unti-unting nagiging hangin, naglalaho na parang usok, wala nang kapangyarihang makasakit. Kung may luhang tumulo, hayaan mo lang. Ang pag-iyak ay paglilinis, paraan ng katawan upang pakawalan ang mga lumang enerhiya at damdaming hindi na kailangan. Habang dumadaloy ang luha, bulongin mo ng marahan. Pinapatawad ko. Pinapakawalan ko. Bumabangon ako. Pagkatapos ng ritual, ilapit ang kandila sa iyong pulsuhan sa loob ng ilang segundo. Damdamin ang init nito na dumadampi sa sinulid, sagisag ng pagsasanib ng apoy, espiritu, at lupa, anyo. Pumikit at manalangin gamit ang sariling mga salita. Maaari mong dasalin ang Ama Namin o magsalita mula sa puso. Mas pinakikinggan ng uniberso ang sinseridad kaysa sa pagiging perpekto. Kapag natapos ka, makinig. Minsan maririnig mo ang mahihinang bulong o mararamdaman ang malamig na simoy ng hangin. Minsan naman, katahimikan na parang banal ang bumabalot.
Pareho itong palatandaan na tinanggap na ng uniberso ang iyong hangarin. Mula sa araw na ito, igalang mo ang sinulid. Huwag mo itong ituring bilang alahas, kundi bilang buhay na enerhiya. Kapag may nagtanong kung ano ito, ngumiti at sabihin, "Ito ay pangako sa pagitan ko at ng uniberso." Iwasan itong tanggalin maliban na lang kung kusa itong mahulog. Ang ibig sabihin yon, natapos na nito ang tungkulin. Kapag nangyari iyon, ilibing ito malapit sa halaman o puno, upang ibalik sa lupa ang mga negatibong enerhiyang tinanggap nito at gawing biyaya. Sa mga darating na araw, pansinin ang iyong buhay. Magsisimula ang pagbabago sa maliliit na bagay, magagaan na umaga, mas kaunting hindi pagkakaunawaan, mas mahimbing na tulog. Mapapansin mong ang mga taong dati nakakapagod ay unti-unting lumalayo. Iyon ang unibersong nililinis ang iyong landas, inaalis ang mga hindi natugma sa iyong bagong dalas. May mga gabi rin na mapapanaginipan mo ang pulang ilaw, apoy, o dumadaloy na tubig. Mga simbolo ito ng paglilinis at proteksyon na lumalalim sa iyong diwa. Pagkagising, bulongin agad ang salitang "Salamat" bago mo kunin ang iyong telepono o bumangon. Dahil ang salitang iyon ay nagtatatag ng pasasalamat sa simula ng bawat araw. Maaari mo ring palakasin ang ritual sa pamamagitan ng maikling panata tuwing umaga. Ang liwanag sa paligid ko ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang dilim sa loob o paligid ko. Sabihin ito habang hinahaplos ang sinulid. Habang tumatagal, ito'y nagiging iyong energetikong kalasag, di nakikita ngunit hindi kailanman mababasag. At narito ang lihim na kagandahan ng lahat ng ito. Kapag tumaas ang iyong panginginig, gumagalaw muli ang mga biyayang dati inaantala. Ang mga taong tunay na nagmamahal sa iyo ay lalapit. At ang mga pagkakataon ay lilitaw ng walang hirap. Hindi iyon aksidente, iyon ay resonance. Nagiging magneto ka ng kabutihan dahil sa wakas, nakaayon na ang iyong enerhiya sa kapayapaan. Tandaan, hindi ang pulang sinulid ang nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan. Ito'y paalala na matagal mo nang taglay ang kapangyarihang iyon. Ibinabalik ka lamang nito sa karunungang iniwan ng iyong mga ninuno. Ang karunungang nagtayo ng pananampalataya kahit walang simbahan. At lumilikha ng mga himala kahit walang patunay. Kaya kapag muling subukin ka ng buhay, kapag sumubok na naman ang negatibong enerhiya na bulungan ang iyong pangalan, hawakan mo ang iyong pulsuhan at ngumiti. Alamin mong pinoprotektahan ka, pinalilibutan, at ginagabayan. Ang parehong unibersong nagturo sa iyo ng ritual na ito ay kasama mo na ngayon sa bawat hakbang. At habang unti-unting nauupos ang apoy ng iyong kandila, isang bagong liwanag ang nagsisimulang sumindi sa loob mo. Tahimik, matatag at walang hanggan. Ang kandila at ang huling liwanag. Ang kandila ay halos maubos na, at ang pulang sinulid ay marahang nakapahinga sa iyong balat, bahagyang kumikislap sa ilalim ng malamlam na ilaw, gaya ng tibok ng pusong may pananampalataya. Sa katahimikang iyon, may magandang pagbabago nang naganap. Magaan ang hangin.
Mas banayad ang katahimikan. At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, hindi mo na dala ang takot, dala mo na ang kapayapaan. Ganito ang pakiramdam ng banal na proteksyon. Hindi ito maingay o mapanghimagsik, ito ay banayad, matyaga, matatag. Ito ang katahimikan matapos ang unos, ang tahimik na pagkaunawang hindi ka na nag-iisa. Bawat buhol sa sinulid ay may alaala ng iyong tapang. Bawat hibla ay isang dasal na minsan mong bumulong, na akala mo'y nakalimutan na. Ngunit ang uniberso ay hindi nakakalimot. Naghihintay lamang ito hanggang maalala mo muli ang iyong sariling kapangyarihan. Habang nagpapatuloy ka, unawain mo ito. Ang ritual ay hindi lang tungkol sa pagharang ng inggit, ito ay pagpapagising ng lakas. Ang inggit, sumpa, at negatibong enerhiya ay nawawala ng saysay kapag naaalala mo kung gaano kalakas ang iyong espiritu. Ipinakita lamang ng pulang sinulid ang matagal mo ng taglay, liwanag, katatagan, pananampalataya, at pabor ng langit. Mula ngayon, lumakad kang may payapang puso. Subukin ka man ng mundo, hindi ka na tulad ng dati. May dala kang proteksyon. Ngunit higit pa roon, may dala kang kamalayan. Alam mo na ngayong basahin ang enerhiya. Alam mo na kung paano makinig kapag bumubulong ang uniberso. At kapag marahang dumampi ang sinulid sa iyong pulsuhan, hayaang ipaalala nito sa iyo. Ikaw ay ligtas. Ikaw ay nakikita. Ikaw ay minamahal. At kung dumating ang araw na ito'y maputol, huwag kang malungkot. Ngumiti ka sapagkat ang ibig sabihin noon, natupad na nito ang tungkulin. Tinanggap nito ang lahat ng negatibong enerhiyang para sa iyo at ibinalik iyon sa lupa para sa paglilinis. Palitan mo lamang ito kapag naramdaman mong handa ka. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pagkakahanda. Bago mo tuluyang tapusin ang ritual, bulongin ang huling panata. Pinoprotektahan ako ng liwanag, ginagabayan ng tadhana, at pinalilibutan ng kapayapaan. Walang inggit, sumpa, o takot ang muling makakadampi sa akin. Hayaan mong ito ang maging huling sumpa ng gabi. Pagkatapos, huminga ng malalim. At sa pagbuga, ipadala ang pasasalamat sa hangin. Para sa bawat espiritong nagbantay sa iyo. Para sa bawat ninunong nanalangin noon pa man. At para sa bawat banal na puwersang pinili ang sandaling ito upang muling ihanay ang iyong landas. Ang pulang sinulid ay higit pa sa panangga. Ibinalik ka nito sa iyong pinagmulan. Sa parehong pinagmumulan ng pag-ibig, ng liwanag, ng himala. Ang pinagmulan ding nagpapagalaw sa dagat, nagpapagaling sa sugat, at sumusulat ng iyong tadhana sa liwanag. Kaya sa pagtatapos ng kabanatang ito, tandaan. Ang proteksyon ay hindi isang bagay na isinusuot. Ito ay isang kalagayan ng kaluluwa. At ngayong gabi, sa ilalim ng mga mata ng uniberso, naging hindi ka na maaabot. Hindi dahil nilabanan mo ang dilim, kundi dahil pinili mong lumakad sa liwanag.